Welcome back to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video updates. Tama, ayon sa mga ulat, ang Philippine Health Insurance Corporation, PhilHealth, ay naglunsad ng bagong benepisyo na tinatawag na Guaranteed and Accessible Medications for Outpatient Treatment, GAMOT, sa ilalim ng programang Yaman ng Kalusugan Program, YAKAP. Mga pangunahing detalye. Saklaw nito ang pitumpu't limang uri ng gamot para sa outpatient, hindi nangangailangan ng confinement. Ang limit ng benepisyo ay dalawampung libong piso kada benepisyaryo bawat taon. Upang maka-avail, kailangan unang magrehistro sa YAKAP Clinic o sa portal, app bilang bahagi ng PhilHealth membership. Philippine Information. Magpakonsulta sa accredited clinic ng YAKAP, magpareseta ng doktor gamit ang GAMOT prescription slip na may Unique Prescription Security Code, U P S C. Spot. Pupunta sa accredited GAMOT facility, botika o parmasya o hospital partner, para makuha ang gamot. Ilang bagay na dapat tandaan, kilalanin. Hindi nakasaad na lahat ng gamot ay libre, saklaw lang ang pitumpu't lima na uri ng gamot na nakalista sa circular para sa GAMOT package. Spot. Benepisyo ay para sa lahat ng PhilHealth members, hindi eksklusibo sa senior citizens lang, pero senior citizens ay kasama rin bilang pagiging PhilHealth member. Mayroong accreditation ng mga botika at clinics, hindi lahat ng botika ay automatikong partner. Halimbawa sa Metro Manila mayroon palang ilang partner pharmacies para sa gamot. Sagutin ang tanong mo. Oo, may katotohanan ang pahayag na libreng gamot, halagang dalawampung libong piso kada taon, sa pamamagitan ng PhilHealth. Ngunit mahalaga rin na maunawaan na may mga kondisyon ito. Kailangan ka ay PhilHealth member at magrehistro sa tamang provider. Limitado ang bilang ng gamot, pitumpu't limang types, at ang benepisyo ay hanggang dalawampung libong piso kada taon. Kailangan ng reseta at paggamit sa mga accredited provider. Masangkop ito para sa outpatient maintenance treatment, hindi para sa lahat-lahat ng gamot o kaya sa inpatient na gamot. Kung gusto mo, maaari kong hanapin aktwal na listahan ng pitumpu't limang gamot at kung saan sa Bacoor, Cavite ang mga accredited GAMOT facilities para makapag-avail ka agad. Gusto mo ba iyon? At sana ay naibigan nyo aking video. Please like and share, hit notification bell for my new video update. Thank you.